Kuya Mike, maraming nagme-message sa atin na interesado tungkol sa pag-meditate. Tanong po nila ay paano nga ba ito mauumpisahan?
Una, dapat gusto mo. Hindi naman required, pero uh, bakit ba kailangan? Kasi ako, bago ako mag-read ng Bible, bago ako mag-read ng mga books ko, nagme-meditate muna ako kasi feeling ko mas kalmado yung mind ko, mas nakarelax, mas na-absorb niya yung mga binabasa ko. Uh, maging honest tayo, hindi naman lahat ganun ka hilig or uh, natutuwang magbasa ng Bible. <laughs> Di ba? Minsan, walang mag-sink in sa'yo. Maging honest lang tayo, ang hirap mag-sink in minsan mga binabasa natin. Minsan hindi mo pa maintindihan. So, nakakatulong siya sa akin talaga pag nag-meditate muna ako. So, bali napunta akong India. Ang tinuro lang naman sa akin, hindi naman religion to eh. It's just calming your mind and uh, erasing anxieties. Sabi nila, may science dito na nakakatulong sa pag-heal ng depression, stress, anxiety. Sa akin, nakakatulong siya na makapag-isip. At saka, uh, totoo to, to calm your nervous system. Kasi, di ba, sabi nga, pagka-aktibo masyado yung adrenal glands mo, nagre-release ka ng maraming cortisol. That's cortisol is the stress hormones. So marami tayong glands. Tinuro sa atin to ng elementary tayo. Tapos may nakalimutan tayong isa na hindi natin nagagamit na gland, yung pineal gland. Naniniwala ako ang Diyos, lahat ng kinabit niyang parte ng ating katawan ay may purpose. So yung pineal gland, for me, na-activate siya pag nagme-meditate. So mas na-absorb ko yung mga binabasa ko. At dun sa mga ilan nag-P P M sa akin, kung willing sila at gusto, uh, we can have a group meditation at group Bible sharing na rin kung payag kayo. Then, share ko sa inyo dun yung kung paano ginagawa. Normally, twenty minutes lang naman sa inyong life. Tapos, pero pa dun sa natutunan ko sa India, nag-aral din ako dito sa Pilipinas. Meron naman ako naging isang uh, professor. Of course, nagbayad ako sa kanila. Pero dahil sa inyo, nag-tweak-tweak na lang ako ng tigko-konti. Tapos, libre kong tinuturo kasi nung, nung bata ako na nahirapan din ako minsan sa, sa dami ng iniisip. Nahirapan talaga ako. So, syempre, nun kahit pupunta ako sa church Sunday, siguro mga ilang oras lang akong masaya. Pero maya-maya, hindi ko na maintindihan ano ba itong, bakit ba ako nalulungkot. So naniniwala ako hindi ako nag-iisa nung bata ako. Tapos wala naman akong matanungan. Wala naman akong mga kamag-anak na doctor or something. Hanggang sa na-realize ko, kung nakakatulong sa mga tao, lalo na dun sa mga mentees ko, bago ko sila turuan sa entrepreneurship or sa ano man tinatanong nila sa akin, yun muna. Kasi naniniwala ako, kung hindi ka spiritually grounded and founded, mahirap kasi sabi ko nga sa inyo, money is amplifier. Kung masamang tao ka, tas nagkaroon ka ng maraming pera, palagay ko lalong gugulo ang buhay mo. Kung settled yung mind mo, settled yung heart mo, Nagkaroon ka ng pera, mas tatama kung saan mo gagamitin yung pera. I believe kung ang dream mo is guided by God, dapat mas tinuturuan natin yan. Yung pera mas dapat sumasama sa mga taong nagsisikap, may pundasyon, may pananaw sa buhay. Siguro yung tulad mo, tulad mo na alam mo yung direction ng buhay mo, yun yung gusto mo. May pinaniniwalaan. Kasi kung mapunta sa ang pera sa isang taong magulo na nga yung utak niya, nakikita ko napupunta pa sa drugs, napupunta sa alcoholism, napupunta sa sugal. Bakit ko alam? Kasi ako yun, except drugs. Napunta ako sa sugal, napunta ako sa bisyo, sa inom, sa nightlife. So, hindi siya maganda. Ngayon, in, uh, pag napunta sa iyo yung konting blessing, dapat yung blessing ni God should be real blessing, not a curse. Kasi yung, yung finances, yung money per se, nagiging curse siya tuloy pag hindi siya na-handle ng maayos. Yun lang naman ang pinagpipray ko sa mga ilang, ilang viewers natin na nakikinig sa atin, na sana talaga isipin nila yung kung kumita ba ako, begin with the end in mind, kung kumita ba ako, saan ko dadalhin ko? Sa maayos ba? Sa mabuti bang paraan? Or sa walang kwenta?
Pahabol po na tanong, pwede nyo po ba i-share yung routine nyo kapag kayo ay nagme-meditate?
Ah, uh, yung routine ko, syempre, <laughs> lalatag ko yung yoga mat ko. Pero kung wala kang yoga mat, kahit sa upuan lang, sa chair, nakaupo ka lang na ganito. Tapos, okay, may top three routines. Number one is make sure na peaceful yung paligid. Kung, eh, dahil nature lover ako, kaya nga hilig-hilig ko magtanim eh. So yun, sa ilalim ng puno ako. Tapos pag nag-settle kang ganun, tapos pangalawa is, simple lang, ang tinuturo ko lang yung breathing mo, panoorin mo lang. Kasi pinapanood mo lang, parang kulay white siya, papasok dito, sa loob na to, then lalabas. Yung mismong specific niyan, turo ko ng mas malinaw sa, sa pag yun talaga yung topic natin about meditation lang. Then pangatlo is, syempre lahat tayo may problema. Huwag mo munang isipin yun. That's your conscious mind. Yung subconscious mind natin, lagi nang hihingi siya ng kapahingahan. Yung pagal na pagal na utak mo. Lalo na ngayon, yung marami tayong tinitingnan sa phone. Sinungaling lang yung tao na magsasabing hindi siya napapagod pagka mayat maya tingin siya ng email, tingin siya ng Viber, tingin siya ng WhatsApp, tingin siya ng WeChat, tingin siya ng, ng Messenger, tingin siya ng YouTube, tingin siya ng Facebook, tingin siya ng Instagram. Lahat napapagod tayo. So naniniwala ako, ang kapahingahan, yung peace of mind, yung inner happiness, yung inner peace, is siyang pinakamasarap. At nakukuha mo yun Sa pag-meditate at pagbabasa ng Bible. Uh, sa iba, siguro may iba pa silang paraan. Willing din ako matuto. Sa experience ko, dun muna ako. Natutuwa ako dahil umalis na ako sa mga bisyo. Hindi na nauubos yung oras ko ngayon dun sa, sa mga ganung bagay. At yung extra kong oras ngayon, nailalagay ko sa pamilya at saka sa pagbabasa. At saka sa, eto, yung ang tawag ko, ano, me time. Kapahingahan ng sarili. At ang tawag dyan, pagninilay-nilay sa kawalan.